Good morning mga kadudong. Hmm. Tara, may lakad tayo. Ito tayo ng D M V. D M V. Ano?
D M V.
Driving motor.
Department of Motor Vehicles.
Ayun. Re-renew tayo ng
A D A. A D A.
ito, expire na. Kaya magre-renew tayo. Kaya mga kadudong, expire si handicap. Renew tayo. Let's go. Samahan nyo ako. Ay. Samahan nyo si Dudong. Magre-renew tayo. Ah.
Ang malungkot yun ah.
Good morning, Las Vegas.
Good morning, world. Or universe.
Mamasyal naman tayo ngayon. Hindi puro tayo nasa bahay. Konting pasyal. Aga appointment. Alas nuwebe. So Rainbow. Magre-renew tayo. Magre-renew. Yeah. Sarap mag-drive. Kung nasa Pilipinas. Dito nakakatamad na, nakakasawa.
Pero kung gusto mo mag-drive, taka New York, one week. Alam ko, one week eh. Biyahe, New York. Las Vegas to New York. <coughs> Las Vegas to sa mga mga San Francisco, twelve hours. Kaya ito mga kadudong, welcome to the world.
Welcome to universe. To the world.
Ay mga kadudong, maraming maraming salamat po sa mga bago nating subscriber. At medyo maangat-angat na rin tayo. At medyo nakarating na tayo ng U K, Japan, ba? Ayos oh.
So hi to Maisel. Maisel
So hi to Maisel in in U K.
in U K.
And
New subscriber.
and I forgot the one in Japan. Hello.
Rose.
Hi Rose. Rose in Japan. Hello. Hi. Kamusta kayo dyan? Sana ay okay kayo. <clears throat> At si si Kuya Farmers,
Kuya Bert ba yan?
nag-aalaga siya ng mga kambing. Wow. Ana, pag nakauwi, baka naman, kahit isang kambing lang.
<laughs>
<coughs> Hmm. Sarap yun. Kaya mga kadudong, at siyempre, yung ating mga masusugid na subscriber na hindi sila nagsasawa manood ng video ni Dudong. Kaya thank you very much. Maraming maraming salamat po. Ano pa ba? Kwentuhan tayo?
Hmm?
Kwentuhan tayo. Pagkwentuhan natin mga kadudes.
Yung lagi nagme-message sa'yo. Sino yun? Si Kuya ano yan?
<coughs> hmm, si, si Kuya Bossing and Kuya Bert.
Kuya Bert? Kuya Bert?
Away. Maayo, maayo. <laughs> Maayong buntag. <laughs> Sa imo tanan. Pati kailangan mag-garden ako Bisaya. At kay Mami Aru? Aru Diyos ko! <laughs> Kitang-kita na, nagtatago po. <laughs> Thank you very much sa inyo lahat. At sino pa ba ang ating mga pasasalamatan?
Thank you. Thank you.
At si
Lahat ng mga subscriber. Thank you.
at si Bossing, Bossing. Ano naman luluto mo, Bossing?
I don't know. That's what I'm thinking right now.
<coughs> Ihiga si Dudong. Kaya, thank you, thank you, thank you sa inyo lahat. At tayo ay medyo umaangat-angat na na. At sana po tayong lahat ay umangat. Huwag po tayong pag umangat na, umangat na. Siyempre, umangat lang. Hmm, kaya mga kadudong, maraming maraming salamat po. At sana po ay tayo ay magtulungan, huwag mag-isnaban. Hi! <clears throat> Para sa ating ikauunlad ng bayan, subscriber ang kailangan. Alright. Kaya mga kadudong, ito, nasa highway tayo. Ah, nasa... Ayan, ang ating road. Nasa traffic tayo ngayon. Ah, nasa stop sign, light.
Stop lying.
Ayan, yan po ang kahabaan ng Rainbow Boulevard going to D M V. Medyo, let's go, baby, let's go! Ay,
Let's go, baby. Let's go, baby. Come on.
yan lang naman yan eh.
Ha?
Ay, medyo traffic-traffic na. Kaya lang, sarap mag-drive dito, walang singit-singit.
Hmm. Hindi madaming sasakyan gaano.
Hindi, walang pasingit-singit.
Hindi katulad sa Pilipinas, talagang punong-puno.
Singit dito, singit dun.
Peet's Coffee, bago to.
<coughs>
May drive-thru sila.
Traffic again, eh, Dudong. Ay, mga kadudong, medyo na-traffic-traffic tayo. Bagay, mala, malayo-layo pa yun. Si D M V. Kaya mga kadudong, dyan lang kayo sumakay sa akin sa likuran. At ipapasyal ko kayo. Ano bang ano ngayon? Oh, eighty-three na. Si Paring Height.
Uh, uh, mga kadudong, please subscribe naman si Dudong, like and share. At, at si hit nyo na rin si notification para lagi tayong may upload na video kay Dudong. Kaya mga kadudong, mga kabosing, dito muna tayo. Traffic again. <coughs>
Hindi mo pinatay.
Maya-maya muna at marami na tayong nai-upload. Hmm, tara, balikan ko na lang kayo pag nasa D M V na tayo. At malayo-layo pa to. Okay, antabay lang po. Let's go. Ayan, mga dudong, dito na tayo. Dito na tayo. D M V. Kakanan na tayo rito. Ayan, D M V. Nakita niyo yan? Hmm, D M V. At D M V. Motor vehicle. Blah, blah, blah. Ang dami. Busy. <coughs>
Monday kasi.
Mandi. Wala nang ano, handicap.
Yun, meron.
Hmm?
Meron.
Saan?
Yan, dalawa.
Ang dami. Dalawa. Sarap talaga pag ikaw ay handicap. Ayan. Meron kang parking. Alright. Main. Ayan ang D M V. Motor vehicle. Okay muna. Let's go. At papasok tayo sa loob. Lagay natin si handicap. Ayan. Let's go.
Please text to to let us know you have arrived for.
Tara sa loob. Mag-ano tayo? Pipila tayo doon sa loob. Let's go. Yan ang D M V. Waiting, waiting tayo ngayon. Yun ang kung sa kamol.
Road test, uh, written test. Kung makapasa ka, sarado pa. Oh, meron na. Ayan ang photo kung saan ka kukunan. Ayan, mga kadudong. Ayan, real.
Now serving Gwendolyn, six four four, please go to desk nineteen.
Ano bang number tayo?
Tatawagin yung number mo tsaka pangalan.
Ayan, ang kabuuan ng <clears throat> D M V. See? Pag may appointment nga, hindi busy. Kaya ano sila.
Now serving Mary, two six seven zero, please go to desk four.
Hmm, ayan. Mga kadudong.
Now serving Michael, seven seven eight three, please go to desk thirty-four.
Ayan, yan tayo mag-a-apply ng handicap. Ayan, mga kadudong, waiting tayo ngayon. Sandali lang tayo, wala naman masyadong tao.
Now serving Liesel, five eight two two, please go to desk twelve.
Marami. Ayan, mga kadudong, waiting, waiting tayo. Ayan, sa ating, tayo natin tawagan tayo. Punta tayo doon sa harap. Ayan, mga kadudong. Mamaya ay meron na tayong handicap sign. Ayos. Waiting, waiting. Waiting, waiting tayo. Ay, ay. Yan, kung, kung saan kayo mag-a-apply ng license, dito yan. Sa D M V. Mga kadudong. Mga kadudong. Yan. Ang ating kung saan ka mag uh, ano ng license. Kati na naman ang ilong ko. Hmm. Ayan. Tabay-tabay lang po mga kadudong. At tayo ay maghihintay lang tayo na tayo ay tawagin. Welcome to D M V Las Vegas.
Now serving Eric, eight eight zero eight, please go to desk seven.
Sige na, maya-maya.
Now serving Sheldon, six one two four, please go to desk sixteen.
Maya-maya na lang. Tabay po at maya-maya ay meron na tayong uh, tawag doon.
Kaya mga kadudong, tapos na tayo nag-apply ng black card for handicap. At tayo ay binigyan ng ten years. Ay, salamat. Hindi na tayo every two years. Maganda yan. ten years na ang ating ito.
Permanent.
Yan. Tapos, ten years. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Handy-handy. Ang dali lang ngayon dahil appointment eh. Dati eh, haba dyan. Tagal. Kaya ito mga kadudong. Ay, okay na. Okay na tayo. Uwi na tayo. Dito tayo. Dito tayo. Hirap tumawid dyan. Tapos na tayo sa D M V.
Ano yan?
Next. Yung ano, smog, parang smog.
Hindi. Mm.
Yung smog yung ano. Diyan yung inano yung kay Cedric tsaka kay Nene. Ay, ay, ay. Tayo pupunta ngayon. Kakain.
Breakfast.
McDoggy.
Champ.
Eh, para mura-mura. McDoggy tayo. Okay. Stop, look and listen. Let's go now. Ay, ay, ay. Okay na. Sampung taon. Wow! Dati, two years, two years. Eh, ano, i-schedule mo yan.
Hindi, pwede ka na siguro pumunta dyan.
Tatanong ka muna. <coughs> Kakain tayo. Hmm. Eh, hindi ko nakita yung ano ko, kung kailan na-expire.
And then,
License ko. Hindi nag-text si, si Buntis.
ito.
Eh.
Hihintayin na lang daw nila, one hour lang naman daw.
Okay. That's good. Ay, mga kadudong.
Ito, tapos na naman. So naman kaya tayo dadalhin ng ating mga paa. Kaya masarap, mga kadudong. Sarang, saan masarap mag-breakfast. Wala naman ditong ano, palengke. Mga guto-guto. Mm, ay, ay. Ay, thank you Lord. At tapos na naman ang ating project for today.
Hi, Tito. Kumusta po ang work?
Okay. Busy, busy. Ay, ang tagal ng stoplight. Mm-hmm. Binigyan ka nga ng ten years. Isa lang ang binigay. Ay, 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 mga kadudong. Ito na naman. Okay, ito yung road. Yan. Yan ang ating road. May nag-U-turn. <clears throat> Nasa kabila pala yung McDoggy. Ayun o. Wala pala rito. Yan, narito tayo sa traffic sign. Okay, dok. Tabay-tabay lang po. Okay. Ito mga kadudong. Uwi lang natin galing kumain na tayo ng breakfast sa McDo. At nagdaan sa Walmart. Hindi ko na siya kinunan. Ito. Sobrang init pa rin sa Las Vegas. Ay, mga kadudong. Hmm. Grabe ang init. Nakakapagod ang init.
Kaya ito mga kadudong, hanggang dito na lang po ang ating video for today. At siyempre hanggang sa muli. At natapos na tayong mag-renew ng placard ng handicap. At sinuwerte naman tayo at binigyan tayo ng ten years expire. Bago siya ma-expire, ten years. Okay, mga kadudong, bye-bye. Hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang umaga, bayan. Okay. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye.